Magandang uh, umaga po sa inyong lahat. Uh, you're watching BeupTV. Nandito tayo ngayon sa bahay namin sa Pilar Capiz. Sa ngayon, uh, meron tayong pinagagawa dito. Ito yung uh, C R. Nandito si Angke. Si Angke yung gumagawa. Si Butchoy tumutulong din. Ito si Rodel. Nandun sa itaas. Nakaakyat sa itaas. Ang uh, C R na to, para po sa ating mga bisita na pag may bisita tayo, pero meron silang C R na pwedeng gamitin dito sa labas ng bahay. So ito na ngayon. Hindi nakin na, hindi ko napakita sa inyo yung paggawa uh, ng uh, C R na to nung ginawa sa nung nakaraang araw kasi busy po tayo sa ating trabaho. Mga ilang araw na to, ke? Uh, Del, five days na to. Five days to, dalawa sila yung gumagawa. Oh. Ito yung uh, tangki ng ating uh, C R. Dito tayo kumukuha ng tubig, ngunit mayroong puso doon, uh, balon, may balon doon sa kabila. Meron tayong uh, motor, umakyat ng tubig papunta doon sa ating tangke. So ito ay uh, siguro mga isang mga two weeks siguro, one week. Maganda na to yung maganda na to. Hindi pa masyado makita yung mukha na maganda kasi pangit pa eh. <laughs> Oh, si Angke, itong ginagawa ni Angke sa ngayon, nagpre-prepare ng uh, uh, ano to, buhangin. Kailangan alisin yung mga malalaking bato. Oh, bakit uh, dapat walang bato na malaki, ke? Hmm, para hindi daw sagabal sa pag-finishing, kailangan uh, alisin yon. O, ito yung uh, pinakalikod ng ating C R. Yung uh, boundary kasi ng lupa natin, ito pa. Ito yung string na inilagay ni Rodel papunta doon sa kabila, sa muhon. Hanggang dito pa yung lupa. Malayo pa. Yung pagkakaalam namin dito lang eh. Dito lang sa side na to. Pero kung makikita nyo, ito na yung uh, string or lubid na inilagay ni Rodel para makita po yung uh, boundary. So kailangan pag nagpagawa tayo ng mga ganitong fixed na structure, alam natin kung saan yung boundary. Magkakaproblema ka kasi pag uh, hindi mo alam kung saan mo pwedeng ilagay siya, pwedeng lumabas ka sa lote mo. So problema yon. Ano to? Uh, bintana. Para may uh, ano, may laba, laba, lalabasan yung hangin. Yung hangin na masama ang amoy. <laughs> Galing sa loob, C R to. <laughs> Wala namang sigurado mababango na lalabas dito. <laughs> Oh, ito na yung lungkong na lansones ko na pinakita ko nung naka, nakaraang vlog. Ang laki na. Oh. So si Butsoy, tingnan mo. Yung iba gumagawa, pero siya gumagawa din. <laughs> Kunti lang. <laughs> Oh. So banatan yung finishing para matapos kaagad. Para makapag-C R tayo dyan. <laughs> Mainit yan, mainit. Pero okay lang kasi mayroong mga kahoy dito sa loob ng compound. Ito yung plano natin, matagal na, nagagawa tayo ng pavilion. So, doon na yung pavilion natin. Yung isang plano ko, magpapagawa tayo ng C R dito para merong gagamitin yung mga bisita natin. At unti-unti, plano ko maglalagay dito ng uh, swim, swimming pool para din sa mga bisita. Uh, sa mga viewers, uh, libre, libre. Sana matuloy. Kaya lang ngayon busy pa tayo sa trabaho eh. At saka kailangan ng malaking pera. So dapat pa unti-unti lang matatapos yung plano natin. Ito yung pinakabahay namin dito eh. Dito talaga ako uwi pag nag-retire ako sa trabaho. Balang araw dito tayo uwi. Maganda dito. Walang disturbo, walang mga asungot dito. <laughs> Walang mga masamang espiritu dito. <laughs> Oh, di ba? Relaxing dito eh. Yung lote natin sa bundok, malayo yun. Malayo pa yun. So kailangan mong mag-travel. So yung sinasakyan natin si Cardo. Si Cardo ngayon nakapahinga. Yun si Cardo, nakapahinga. <laughs> May ilang weeks na, mga two weeks na siguro walang trabaho yan eh. <laughs> Yung maganda sa sasakyan, pag walang trabaho, hindi rin kumakain ng, uh, ng fuel. So okay lang. Yung masakit yan, restro every year. <laughs> At meron pa tayong isang uh, sasakyan dyan. Yo, tingnan mo yung jeep. Yan pa yung uh, pagagandahin natin sa susunod nating video. Si Cardo yan, uh, plano ko itra-transform yan uh, sa magandang uh, sasakyan eh. Ganun pa rin yung mukha, pero yung mga kalawang dyan, ipaalis natin pag magkapira na tayo. Gagawin natin yan. Mas maganda pag maganda yung uh, itsura ng ating sasakyan eh. O, ito na. Siguro maghahalo na sila ng simento mamaya. Anong oras na, Soy? Uh, alas tres. Tingnan nyo ang mga taong ito. Kahit wala ka nagtatrabaho eh. Sabi ni Butsoy, kahit wala daw ako nagtatrabaho silang dalawa eh. Kaya lang duda ako kasi magkaibigan silang tatlo eh. <laughs> Baka nagkausap na sila. <laughs> Kasi gabi-gabi magkasama silang umiinom eh. <laughs> Wala pa tayo dito, kahit uh, wala tayo dito, sabi daw nagtatrabaho kahit wala tayo dito. Oh, pagdating ko kanina, nagtatrabaho naman eh. Yung hindi lang natin, natin alam kung wala tayo, kung anong ginagawa ng dalawang ito.
Uh, sana nagtatrabaho kayo ng tama kahit wala yung amo nyo dito. <laughs> Lapit na lang yan matatapos. Gaganda yung project natin. Mas maganda pag may C R kayo. Kasi yung C R doon sa loob ng bahay, iisa lang. So pag marami kang bisita, nagkakaproblema tayo kung saan maliligo yung iba, saan uh, magsi-C R yung iba. So kailangan merong uh, alternatibong C R. Yun ang dahilan bakit nagpatayo tayo ng additional na C R dito sa labas. Oh, yan. Si Rodel pa rin yung pinaka-panday natin dito eh. Yung pinaka-karpintero natin eh. Yan. Di ba simple lang yung ginagawa ni Angke? Mamaya, alas singko na, susweldo na naman yan. <laughs> Yun lang ginagawa. <laughs> Hindi nga pinagpawisan, no eh. <laughs> Parang naglalaro lang. <laughs> Naglalaro lang, binabayaran pa eh. <laughs> Una natin ito yung ginagawa ni Rodel. Ito yung tunton para mapantay yung dingding. Mukhang malalaki yung itatapal dito sa itaas ah. Siguro nakatulog tong dalawang panday na to. <laughs> Bakit hindi straight yung haligi? Anong ginawa nyo dito? Siguro may hangover kayo ng ginawa nyo yan. Yan na. Nasa ilang pirasong hollow blocks to? one fifty. Yung floor area del, one forty by one eighty, nasa one hundred fifty na hollow blocks yung naubos. So malawak na to. Spacious na to na, na C R. Pwedeng maligo, pwedeng kung ano man yung gagawin mo dito. Yung ginagawa nila, kunan mo. Para pantay yung dingding, kailangan may, may string, may lubid. Ito, ito yung guide nila eh. Mas maganda pag pantay para maganda yung tsura. So ito yung pinaka-guide nila, ito. Ito yung sinusunod nila para pantay. Yung uh, bubong, ulihin na you know,
Ano, sir? Ano, process pa, sir. Filter sa ating gamitin, sir.
oh, siguro para iwas sa uh, anay. Mahirap pag may anay eh. Pag uh, kahoy yung gagamitin mo, mauubos ng anay. Maraming anay dito eh. Anay na kumakain ng kahoy, meron ding anay ng lipunan, yung mga magnanakaw sa gobyerno. <laughs> Kailangan maubos din yun sila eh. <laughs> O, tingnan yung mga strategy ng mga mason. May dalawang straight na string dito at saka sa kabila, saka mayroong cross, nag, nagko-cross na string. So doon sa dito sa taas, makapal yung lalagyan. Dito hindi masyado. Ito, maghalo na si Angke. Ilang sako yung haluin kuno sa isa lang. Ayos na yan. Si Rodel uwi pa to eh. Oh, ito, bubuksan na yung semento. Oh. Yan, pag uh, pakyaw yung trabaho, kutsilyo yan kasi isang ganun lang, bukas kagad. Ito kasi arawan eh. Kaya dapat matagalan ang paggawa. <laughs> Mga style yan ng mga trabahante. <laughs> Pagpakyawan yun, blade yung ginamit. Eh, isang hampas lang ng blade yun, bukas yun kagad. Kaya lang, arawan yung silduhan dito eh. Kaya lagari yung ginamit kasi matagal eh. <laughs> Oh, halo na, halo, halo. Hmm, yan si Butsoy, tutulong, tumutulong lang yan pag uh, may time. Kasi maraming ginagawa din to eh. Tumutulong siya kasi siyang gagamit ng C R dito eh. Pag malasing to, pwede din siya, pwede siyang mag-shower doon para mawala yung kalasingan niya. Tubig, wala ko yung tubig. Ah, meron na. Maraming tubig dito, yung balon eh. Okay na yan, pwede yan lagyan ng tubig. Lagyan yun ng butas sa gitna. Akong engineer ngayon, akong engineer. Merong uh, tayong tubig doon eh, pinagkukunan eh. Mayroon tayong gripo doon. So walang problema yung tubig dito.
A few moments later.
Ito, naglalagay na sila ng uh, finishing. Mm, diba? Mm. Mga fifteen minutes pa lang to eh, fifteen minutes. Dalawa sila yung naglalagay ng finishing. Banata mo na, Del, para matapos na, Del. Uuwi pa tayo eh. Magdadrive ka pa ng motor mo eh. <laughs> O, medyo gumaganda ng mukha ng ating uh, C R. Mas maganda pag may C R sa labas eh. Pag isa lang C R, nagkakagulo yung tao eh. Mga apat na sako siguro to matapos yung, uh, matapos to lahat-lahat, mga apat na sako siguro na semento. Labas sa loob na yan. Sa loob at sa kalabas. Marunong na ako mag-estimate eh. Si Rodel marunong din. Kaya lang palaging sablay. <laughs> Nagagalitan na palagi ni Butsoy kasi sablay pag mag-estimate si Rodel eh. Kunin mo yung kan na, kyo, ang duta na tanig yun, kunin. Na. Oo. Ito pala, we. Palahin natin. Para ma para malinis. Kasi pag uh, may lupa, pag nakaganon ang lupa, yung finishing nakaganon din. Pag naanod yung lupa, yung finishing nakaganon, dito sa baba, walang finishing. Yun ang kadalasan na, na mali ng trabaho. Hindi na, wag na, wag na masyadong mababa. Wag nang uh, susungkitin ng susungkitin. Hindi yan lansones eh. <laughs> Ano yan?
So ayan, ubos na, ubos na yung pinaghalo nila. Ito lang yung natira sa isang sakong simento. Isang sakong simento, dalawang sakong buhangin. Dalawang, sa, dalawang sako kaya ng buhangin. Dalawat kalahati daw. Matibay na yan. Kunti na lang, kunti na lang. Mga nasa sampung minuto yan, tapos na yan.